Welcome back again to my channel, Nene Shalai Official Trips and Likes.
Hi! Good morning mga kanene! So, good morning, good morning! Welcome back to our channel. So, our video for today is uh, we are going to Lambunao. Magsasamgyupsal po kami as uh, tipon-tipon na rin bilang Christmas party namin magka-classmate. Magka-classmate, so yun. So, nandito kami ngayon, nag-aabang kami ng masakyan. Yung mga classmates ko. Ayan sila. So, try namin doon kumain kasi hindi na kami nag nag-contribute for the party sa loob sa school po. So, ang napag-usapan nila is kakain na lang sa Samgyupsal. So, ngayon, babantay kami ng jeep to go there sa Lambunao. Kasi doon po yung target nila na puntahan. So, mag-join tayo sa kanila mga kanene. So, ayan. So, habang nag-aantay po kami ng masakyan, sila po ay nag-memorize ng exam namin mamaya sa business law. Ayan na yung bus, sasakay na po kami dyan. Dito na kami sa Lambunao. Tangan. So ayan mga kanene, naglalakad na kami ngayon. Papunta po sa Samgyupsal. As gently as you... Wow, ari na sila. Garampa sa Lambunao.
Lay kita.
Ang unli naman two hundred sixty-nine.
Ng menu nila, so ang pinili ka mga classmate ko is yung set A, which is one twenty-nine na are. Are, you guys, yung guys, storya. <laughs> Ayan, nagkukwentuhan sila kung ano ang kanilang mga order pa. Yan. May exam pa kami karon sa amon business law, so ta tanghalian na, na, na rin namin to. Be, okay ka lang? Kamusta ang exam mamaya? Ready na?
Why gid?
Wag. <laughs>
Ala, mara-mara utok ka.
Ikaw, oh, sige mga kanina habang sila ay busy pa, tanungin natin kung ready na ba sila sa exam mamaya. Be, ready ka na sa exam for the business law later? Not yet to bak so bakit ka nandito? Dapat nag-review ka na lang. <laughs> Drinks ano available aw? Oh, kuhamangkot si Janice, ano daw ko no drinks ko.
Ano ka ma? Darara na nga drinks.
Wait lang.
Hoy, darara na drinks ka dyan.
Juice? Why, iba na siya. Fresh mango. Yun na lang ako dang sa milk milkshake, baladan. Ano dyan?
Ano yung
Hindi, wait lang kasi may ano gali oh, may San Mig Light.
Ano yan?
Sa mga kanina, ano kaya masarap na? Kami halo-halo, eighty-five oh.
No. Te halo-halo ta.
Halo-halo na lang kami. Halo-halo, eighty-five. Tapos patubig kami. Siguro may tubig man.
Uy, may halo-halo nga.
Yes, B eighty-five. At sa isa ka ano, price, uh, price list. So yan. Hari amon S K chairman. So sabat niya lahat ng ano, bill.
Over.
<laughs> Si Smile, si Smile mga kanene, ang pinaka-sexy among all the sexiest of the entrepreneurship.
Hanggang
Si Roy, tsaka si Pichi. Pichi, hi ka man di sa video ko, be. Nan, excited na ako magkaan samgyupsal. Ha, ando ha? Busy sila mga kanene.
Di na halo-halo, wow.
Si Janice, ready na.
Di na halo-halo.
Wala pa si Jen Jen tsaka si Kwan, si Step Tep.
Di na halo-halo, wow.
Halo-halo.
Ay, dyan na. Ang gago.
Iron, sa dessert?
Ang tatama ko.
Gusto mo? Halo-halo, yun na. eighty-five.
Halo ka, te?
Yes, halo-halo ka? Halo-halo na. Halo-halo dulce.
Duha ka mo halo-halo?
Oo. Ikaw man? Tatlo kami halo-halo.
Wait lang, te, halo-halo.
Oh, thank you very much. May kagasabat!
Hindi ko, tubig lang ko, te. Hindi ko manghalo-halo. Mia?
Paano ako makalibre mga kanini? Ga-assume nga libre. Wala naman ako obra mga kanini. Paano ni man?
Hindi ko, te, maghalo-halo.
Joke lang di at. Basta da mo man datang hindi ta karon. <laughs>
Mia?
Ang si Mai, ang pinakagwapa naman na S K chairman.
S K Chairman.
Libre.
Ikalon.
<laughs> Gwapa man na kaso na naman liwanag sa video ko di anay. Da, da, di na.
Gago.
Ha?
Ay, sorry.
Si Bray yung nagsalita mo kanina yan, no? Joke lang.
Sorry.
Okay lang dan.
Ipakita ko lang kay mama yung interview na mo, tapos binggawan.
Nga, away pa niya nakita.
Drink tayo kamata sa set A, duha ka Mountain Dew.
Dog naman ang kanilang self sa upcoming second semester namon.
Hindi, nakakaan. Tapos Janice, kumakinasal.
So, Janice, mas second semester na kita, be? Ready ka na?
First time pan Janice tan.
May picture tato to friends ni ano.
Hindi. Hindi ba? <laughs> Hindi pa.
Dara niya pa si si Janice sa mga inasal.
Good life, accounting. Good life.
First time na pa kuno.
Accounting na, may accounting tayo na duha ka bilog ba?
Hmm? Sana nga. Ay, Janice, first time ako na sa mga inasal naman ni Roy.
Huh? Sino?
Janice.
Rizel.
<laughs> First time, sino first time sa Mang Inasal?
Uy, ligar, imam ni Rizel nagkaan sa mga inasal mo na.
Yan si Roy, oh, mga kanene.
Ah, di ba, ang halo-halo, yung tinidor na ta na.
Nedwan. Mm.
<laughs>
Tati timo ay matamang imaw kada magkaon da.
Oh, ganito mga classmate ko. Sadya lang sila mag-istorya.
Rizel. Kibot ako bala.
Lalo na si Roy, the very knowledgeable na bata.
Pagtuon dyan, Roy, way katan.
Ay, katuon si Rizal. Hindi ka mag-istorbo dyan. Katuon si Rizal ay.
Ara si Binyang.
<laughs> Ready na kamong duwa sa second semester ta. Sabta sa video ko.
Ay, hindi ko dyan si Michael daan ko na.
Hala, ba't yan yan? <laughs>
Matakaagi.
Ready na kamong duwa sa second sem tabi. May accounting kuno kita.
Oo, eh. Bali, sir, ganin Sir Michael, good luck.
Sir Michael, oh, shoutout kay Sir Michael.
Gugulatin ko lang kayo lahat. <laughs>
Hambal niya. Tuod bala, may subject kita sa iya?
Uh,
Wow, shout out Sir. Wow, tuod. <laughs> Sabi ko, joke lang ni Roy.
Uy, ah, tag isa, ano kuno lang, tag uh, grabe, taas taas na kuno magtao ka grades.
Hmm.
Tag uh, puro kuno uno ya, O A ka na.
Ay, tuod.
Umaya de.
Ready ka na ba for the second semester?
Ako?
Oo, ikaw at wala nang iba.
Hmm. Pwede doon.
Pwede doon. <laughs> Samtang kahulat kami mga kanini ka order. Si may B C O.
Kuman, bulletin man.
Ikaw, Rizal Calderon.
Hindi, ate.
Why? Tapos na ang first semester, di ka pa ready sa second sem? Balik mo sa first semester?
Ay, balik na to sa my first year eh.
Mabudlay ah, ano ka, ay accounting.
Mabudlayan sila mga kanina sa account. Mabudlayan sila sa accounting ko, no? Mabudlay, gid man. Mabudlay kung hindi ka magtuon. Diba ba ako, Bray?
Oh, syempre, ate. Oo.
Ano na? Siyempre, ano?
Syempre, one. This na tawan ni katuod ka activity.
Uy, may mga blue book ba kamo?
Ang sira mo danay before na i-discuss.
Blue book talaga bala mo da.
Basta mo man dai. Basta, mali mo mo discuss na. Why pa? Ti karon lang. <laughs> Magpangita sila blue book. Karon lang, pabalik ta. Di ba thirty pa man si ma'am?
Uy, basi sarado to ya usa. Sarado gid.
Usa. <laughs> Buksan ta karon eh. Ah, wala pa si Jen Jen tsaka si Tep Tep. Ano ko no? Na-chat mo na? Si Den, ah, si Jen Jen.
Hmm, lambunaw na, lambunaw na.
<laughs> Ang dayo ako wala video.
ang
May hi, mahay lang ko ah.
Be, paano tayo mo makaan na timo, be?
Ay, Ate Yen, Ate Yen, Ate Yen, Ate Nea, Ate Nea, kaon kami sa samgyupsal. Tara, te, kain kayo dito pagka nagpauli ka mo. Yun naman kanina yung order.
Oh.
Ito, ang
Wow. Bray, are you ready to cook?
Tip gani hindi ko Ay, ano yung type ka level ko lang. Ate, kita yan.
Oy.
May good girl dyan.
<laughs> Ano namin ka rin na may entertainment akong video.
Tayo, butanay sa bagay dito.
<laughs> Kabalo ka na, Bia. Oh, try, try.
Paano mag-miss?
Try, ito, ganito ang gumamit, ah, ganito ang tamang paggamit ng chopstick. I, ano, ide-demo ni Smile.
So guys, ito na.
Uy, ikaw maluto, bita ako makaon na tako.
<laughs> Then, magkukook na si Janice. Wow, expert na expert tayo, Bia. <laughs>
Uy, katingin puso, oh, bye.
Oo, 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 no, nangakig na si, ay, si Kapitan Roy. Oh, di ba mga kanene? Oh, expert sila sa pagluluto. Ako taga-video lang. Ikaw magluto sa ngakon? Bi, kita taga-video ako, Bi. Huwag mong sabihin, di ka bala magluto.
Nahulat lang kape ah.
Ay, mga kanene, kain tayo.
Uy, ay, bata ka sa mga garano.
Hindi ito, tapos na.
No, wala to. So, ano lahat?
Hindi ako bebe.
Ito yung Janice.
Kawawa
Sila daw mga kanene nagkahimo sang kimchi.
Ay,
Ayan, wow. Kimchi.
Jay mo break. Kunda. Oh, ay nang damo na.
Ikaw yun man. Ayaw mo ng kimchi? Pero gusto mo mga Koreano? May papa, may opa ka?
Yun. Hindi ako Koreano, ah,
Sino pa?
Sili Jong-suk.
mami. Mami, hindi ako Koreano.
Oh, wow! <laughs> Si Lee Jong-suk. <laughs>
Ay, why ito puro building pa.
Paano si Lee Jong-suk? May date ka ni Lee Jong-suk. Paborito niya ang kimchi.
Te, siya lang makaon eh.
<laughs> Ang cute this one. <laughs> Hoy, ginpaluto niyo si Amay.
Bay lang para magduga, ah, magliwang.
<laughs>
Abi ko na wala din nag ano na gali.
Dito ko
Ito ang aming chef, si Bray.
Bebe, bihan ta ka, bebe ha.
Blazy Bray.
No, te.
Bray, imo siya, Bray.
Beb ko lang ako.
O, sino pa dyan ang gusto magpaluto? Kadto lang kamo kay Bray. <laughs> Ano ba yung ginaluto mo? Ako, na mo? Ato na na, di ba? Di walang pa duha?
Wala pa doon na.
Si Janice. Hoy, dapat guys, wala sang mabilin sa pinggan nyo, ha?
Abaw.
Ubusan nyo tanan, ha? Hi! Ay, picture ka lang dan.
Mga gwapa ba? Nante, third. Tip-tip di ko boss. Pag ano yun.
Hindi siya nakaubos.
Wala na daa, ito.
Paborit, nakaon ka ka kimchi?
For the first time.
For the first time pa lang nga makaon ka.
Ay, malaki to.
Malan malantuhan si ano, malanto daw sabi ni Smile ang kimchi.
Hindi gilado lang ito.
Bawal kain
Ikaw, Bin, nagakaon ka sang kimchi, Imay?
ka, ha?
Buti pa si Imay kakaon.
Kakain ka ba?
Imo, Pichay? Nakaon ka sang kimchi? Ayaw mo din?
Baw, hindi ko yan kipkip at kita.
<laughs> Dapat ano, kauno niyo na tanan sa pinggan niyo, ha? Pichay, ha?
Good work mo na no. Kaya pa ako yung sunod na lang na.
Wala, hindi.
Ano ino ko no? Eh, di, kabaringan na siya mo.
Kandilis. Balingon sa amon di. Chicharon. So let's try the chicharon. Namit. Namit. To. Dilis. Balingon.
Mani.
Dapat ay na mahon.
So, mani guys. Akon daya. Inyong dang tatlo.
Hmm.
Good for two today.
Kain ka.
Akin daw.
Bigyan ko self ko. Sarap. Malutong. Malutong.
Tayo baka color ni. Namit pa niya.
Eh, luto na siya.
Eh, mo color eh.
Nahila man niya.
Di
Hmm, kaya daro yun.
Na ang tatlo. Andiyan na yung tatlo. Si Jenji tsaka si Tep Tep. Hi kamo! Hi kamo sa video ko, be! Hana, hi ka, di, be!
Ah, naka-uniform na tayo. Ay, pareha sa akin eh.
Na, bago lang sila kaabot. Basta experience mo namit? Sarap? Namit? Sarap?
Namit, makalip.
Roy! Roy, namit? Roy! Manamit? Ang ginakaon mo?
Dog one, one thirty.
<laughs>
Kirawan mo ah.
Ay, katulak magtuyok sa taon na ka na.
Kain, mga kanene.
Hanay, kay matando ka.
Hmm, the brain. Resell.
Wala, namit ano kimchi da. Di lang tunog ko ng
Hmm. Sarap, masarap kimchi da. Lalo pag nalalaman mo biyan sa baliwag. Ayaw nila ng kimchi, si may gusto niya. Dapat ano, ubusin mo kimchi mo, Rizal, ha? Ato mo na biyan mo ng kimchi, ubusin mo na, ha? Diyan sa ubusin naman nimo, ha?
Dumiyaw kay kumaan, tagal na
Siyempre, <clears throat> solid na ni.
Gina-challenge ko, gina-challenge ko ni ate ba?
Ubusa para magsusunod lang, makadto ka na sa Korea. Ay, masarap.
Da ko na kung tangga. Da ano tayo, right?
Only rice po sila dito. Yung pork, tapos may kikiam, kimchi namit, kabaling may atsara, lettuce, <laughs> and bangus, ah, bangus, dilis gali.
Wala, ayaw ko ba sa'yo na
Si Mot ang pinggan ko. Waiting naman kami sa halo-halo. Ang kaismelaran. Halo-halo ka, be?
Oo, ako na dyan.
Pila to, bilugan order ta?
May white dyan imo tayo mo para mag
Ah, wala pa sila katapos.
Para why ba
Ni Smile ang halo-halo.
Ay, ganda ng background, oh. <laughs> Ikaw ba yung background? <laughs> Rizel. Ayan mga kanina, magbabayad si Janice. Ang bill namon is, mabot ng, ano dan, di makita.
one thousand.
Yan, one thousand fifty-nine. So, magbabayad na kami ka bill naman. Hmm. Nabusog kami. Busog ka mo? Nabusog ka mo?
Why?
Why? Nabusog ka?
O, dito ni nagpindot ko lang.
Why?
<laughs> Ikaw, Pichi, nabusog ka, why?
Yeah.
Kulang pa kuno gani ate.
Ah, kulang pa.
Kulang pa.
<laughs> Kinulang pang duha. Masimba naman kami ni Jen yung buwas. <laughs> Gani.
Simbang gabi, ate.
Aguinaldo. Misa de Aguinaldo.
Simbang gabi.
Iba ang gabi sa gabi na tana. Sa gabi, misa de, Misa de Aguinaldo. Mm-mm.
Why ko ako na kompleto simba?
Te, hindi na ma.
Kagapon ako nag-umpisa simba.
Siya di ka kasi ba, te? Banban man?
Simba.
Ah, banwa? Hmm?
Uy, tuod da agi.
Ano timo agi nagambal tuod talaga.
Tuod da. Paano mo timo da nahambal?
Oo, lagi, di ba?
Pero may dahil man naging kumpleto ko that time. Kaya nadura yung libro ko ha.
Depende, depende.
Kaya na libro, nadura yung libro.
Hindi man Oy, taon ni Lord kung deserving ka kay kunin hindi man eh.
Oo, tao na ganito ka na. Kaya nadura that time.
Agi wa di mo katuo agi.
Ilang ko mo Diyos nun kay kasmitan ng iba.
Nag-uusapan nila mga kanene ang simbang gabi.
Magambat ng classmatean.
Oo, gani. Kung kung gabilib ka kuno, ti mabilib ka gid, pero wala ti amo dai ginapalayo ka nimo.
Why?
Ay ala.
Ambal mo kag ginaway kag kapati tapos doktor mapati-pati ka.
Siyempre, napati ako that time. Siyempre, yung libro ko nadura.
Hindi, wato.
<laughs> Ay, ay.
Di ba ba Esmeralda? Di ba bangbang?
Ano ba naman?
So, ganyan.
Kamu duro ko mo naman. Ibutan sa counter. <laughs>
Nandiyan ba ba Shit,
Bago ko naman.
Uy, wag na, mamaya wag mahala ka mo dyan.
love.
Yun, mga kanene, good noon. So, natapos kami. Time check tayo is twelve thirty-four. So, ngayon ay babalik na kami sa school because we still have a final exam to our subject, uh, business law. So, ayan mga classmate ko, lalarga na kami pabalik sa school. So, full ang aming tummy. Full ang aming tummy, mga kanene. So, mukha akong buntis. <laughs> Buntis sa kabusugan. So, ayan sila. Bye-bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye!